Attend to your baggage items and do not accept baggage from strangers. Unattended baggage may be retrieved by our security and subject to rigid inspection.
Ha?
Ano yung damit?
Bakit ganyan? <laughs> Para kayong tatambay lang. Wala. <laughs> Parang tatambay lang ah. Tulak mo si Maros, Leng.
Nang asar ako.
Tara, tara, Leng. Magche-check-in na tayo.
Yeah, dito kayo.
Parang mga tambay lang tayo talaga. Tingnan ko.
Sabi nga ni Kyle, nakaganyan ka lang, love. Sabi gusto ko yung ganito. Para wala nang tatanggal-tanggalin pa. No?
Kaya nga, di ba?
Susunod daw, uy, ganito kami.
Nagulat nga daw sa inyo si Ren. Ako, tatambay. Sabi ko, hindi, nakakatamad. Eropla, nakaupo ka lang sa eroplano eh.
Oh, wala naman nakakita sa'yo, hindi mo pakilala.
Tapos, diretso bahay din pag-uwi.
Ano yung artista lang din.
Wag na pumorma. <laughs>
Ano yan? Marami na.
Che-check-in na tayo kasi para makakuha tayo ng ano.
Bakit may naman naka...
Ano ha? Oh, YouTube ka ngayon.
<laughs> Nasa YouTube ka daw ngayon.
Mag-subs- Mag-subscribe ka ha?
Mag-subscribe ka daw.
Ba't namaga mata nito?
Oo.
<laughs> Parang umiyak-iyak eh.
<laughs> Umiyak. Ba't daw magamat ako? Umiyak po.